Sarap. Yun mga idol, oh, yan. Naabutan tayo nila Boss Jun dito sa ano, C five Tambayan. Morning, good morning, good morning. Time check, quarter to six na. Ah, araw ng uh,
Wow.
Martes, April nine mga idol. Holiday. Ah, magbe-Vermosa tayo ngayon. Kasama natin ang uh, Team G L. At saka si Kuya Sunny. Let's go! Let's G! Good morning sa lahat na may mga ride ngayon, ha. Ingat-ingat tayo mga idol. Pa-like and subscribe naman ang ating YouTube channel, M R A BRON T V.
Wow.
Let's go! Yun, ah, tatlo na. Nandito na kami sa may loob ng ah, B F Homes mga idol. Sabay ko na si Boss ah, ay, Leopoldo Jun Morante. At saka si Kuya Sunny. Sunod na lang sila Boss Rolly. Okay, let's go. Sarap. Sarap.
Wow.
Favorite view ko dito ito sa siya. Favorite view ko ito dito sa uh, B F. Itong mapuno na to. Para ka nasa hacienda, oh. Iba, oh.
Wow.
Let's go, M R A. Yan na! Sipa lang ng sipa. Makiki-holiday tayo. <laughs> Sabagay, lagi naman tayong holiday. <laughs> Let's go! Sila Chiki yata yan, oh. Oo nga, sila nga. Sila Boss Randy.
Yon, dito na tayo sa Daang Hari. Kakala na tayo rito. Let's go.
Wow.
Daang Hari na tayo mga idol. Daang Hari Las Piñas. Sexy! Na agad.
At yon mga idol, dito pa lang sa Daang Hari ay magkakaroon na tayo ng kargahan. Lalong lalo na itong nasa unahan natin. Kakarga at kakarga to, ibang klase to, kaya let's go! Huwag tayo magsasawang mapanood ang aming mga biyahe mga idol. Let's go!
Wow.
Buhan mga idol.
Dito lang tayo, sa likod lang tayo.
Dami, dami turista ngayon.
Pahatak lang tayo ng pahatak mga idol.
Holiday talaga.
Mahirap pag nagtrangko, malalaspag agad tayo. Let's go!
Hermes thirty-five.
Sarap.
Sana all.
Ayan na, karga na naman. forty-five. Tumira si Boss Randy.
Wow.
Habol hininga tayo doon.
Ayun mga Lodi, si Kuya Sunny Reunion naman ang uh, tumarangko. Dito lang tayo sa likod, panonoodin lang natin sila. Hanggat kaya natin sumunod, susunod tayo mga Lodi. Let's go!
Sarap.
Wow.
Oh, sarap. Ha? Ah! Ahon, forty-eight. forty-seven. Oh, forty-five.
Wow.
Ah. Sarap. Ah. Woohoo. Oh, sarap. Woo! Ubos. Woo!
Kaya Sarap ng takbuhan. Pasok.
Wow.
Ha? Hermosa na tayo mga idol. Pero dudulo pa tayo. Kapit tayo dito kala Boss Randy. forty.
Ang sarap talaga mga idol, lalo na pag nahahatak ka ng malalakas.
forty-six.
Matututo ka kung paano yung gagawin mo. So yung uh, tutok ka lang ng tutok, ang importante, hindi ka kakalas. Let's go!
Wow.
Tabi, tabi. Sarap.
Kahit yung paminsan-minsan nakakalayo sila, pero andito pa rin tayo sa likod. Tutok pa rin tayo ng tutok, huwag tayong bibitaw. Let's go!
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Sarap. Tulay tayo.
Ito yung madalas namin na ensayo, yung pagka dating namin doon sa Daang Hari, dire-diretso yun hanggang doon sa dulo sa may Imus, dulo ng tulay. Ah, tapos uh, pag U-turn, diretso balik na tayo. Pag uh, dating natin ng Vermosa, papasok pa tayo sa loob. Mag-iisang round pa tayo doon. Let's go!
Wow.
<clears throat> Oh, sarap. Ay. Oh. Sarap ng takbuhan. Dito pa lang talaga mararamdaman mo na yung pagod. Oh.
Wow.
Kaya pagpasok ng Vermosa, kahit pa easy-easy ka na lang. Sa labas pa lang kasi kargahan na. Sarap. Sulit. Woo! Woo! Vermosa na.
Wow.
Sarap.
Ah! Whew, sarap. Daming siklista ngayon. Sarap. Quarter to seven, napabilis ang ating takbuhan mga idol. Padulo na tayo ng Vermosa. Masyadong kinargahan ng mga idol natin. Ay, patingin. Ah, kakawala ng laspag.
Yan mga idol, pag nandito naman tayo sa loob ng Vermosa, ang ginagawa natin, pumupunta pa tayo ng pinakandulo. Tapos uh, kapag matutuwa pa tayo, kakanan tayo doon, papunta doon sa may uh, security guard. Meron pa kasi nga nililikuan doon para kompleto yung uh, pag uh, ano mo dito sa Vermosa, paglalaps mo dito.
Wow.
Tapos pagpabalik ka, medyo uh, lusong na yan hanggang doon papunta sa may La Salle. Kaya medyo mahaba rin yung uh, iikutan dito sa loob ng Vermosa mga lodi. Okay, let's go!
Dulo na tayo.
Sa likod, pero yung pala hindi rin kaya.
Oh, ano? Pauli-uli kay baka mawala ka. <laughs> Si idol ah. May sikretong training si ano ah.
Lalaro sa Marikina yan sa linggo. Ay, sa linggo nga.
Let's go!
Lalaro daw sila sa Marikina.
Sino kasama?
Ewan ko, di ako lalaro doon.
Sila Jancel.
Kanto-kanto yun.
<laughs> Let's go!
May mga laruan doon.
Dami ng siklista ngayon mga idol. Papa Ramsky oh! Papa Ramsky!
Wow.
Let's go! Aga pa?
Kanina pa kayo?
Ngayon lang. Yon mga idol, oh, tapos na tayo maglaps. Nandito tayo sa pwesto ng ating mga idol kay iPhotography at saka kay Bossa Papa Ramsky, kay Kabayan.
Wow.
Okay. Dami na naglalaps ngayon mga idol. Kasi holiday nga. Oh, ito idol, oh, kaway ka muna. Yun oh.
Hoy, shout out mga bulaan!
Oh, mga bulaan daw. <laughs> Dumaan dito yung mga bulaan ng nakaraan.
O ba't hindi tumigil ng dalawa?
Oh, ayan oh.
Mag-preni. Ang na kinikwentuhan mo ako doon.
Nagja-jogging yun. Dami na naglalaps ngayon mga idol. Ito may problema yung bike natin, mga idol natin. Kumakapyus oh. Ito mga kasama natin oh. Yun oh, mga idol natin oh, T R P H oh. Ang dami nila oh, mga lodi natin oh. Mapipitikan ng ating mga kasamang photography dito, mga pitikeros. Oh, mga yayamaning uh, mga idol natin to, malulupit.
Wow.
Let's go!
A few minutes later.
Time check, quarter to nine na mga idol. Andito na tayo sa Molino Avenue. Permis thirty lang tayo pa uwi. Tapos na tayo maglugaw, uwi na. C five Tambayan naman tayo mga idol. Ha? Ang sarap ng takbuhan kanina. Halos magkaubusan. Kulang na kulang talaga tayo sa ensayo. Kahit tagmarinduke tayo, parang kinukulang pa rin tayo. <laughs> Let's go! Puti itong dalawang to, nangangarera to eh. Dito tayo natututo kung paano tayo lalakas. Okay lang. Ang mahalaga, nakakasabay pa rin tayo. Let's go, M R A! Ayan na, Permis thirty-five na tayo.
Wow.
Alanganin. Hop! Fire in the hole. Sarap.
Wow.
thirty-five, permis.
Kita nyo naman mga idol, parang hindi na napapagod tong dalawang nasa harapan natin. Ang lalakas, ang lulupit na mga idol natin. Pero okay lang yan, didikit at didikit tayo dyan mga lodi. Ako pa, let's go!
Woohoo! Tour de C five. Ito magandang takbuhan, Tour de C five.
Wow.
forty-three. Yon mga idol, mga idol, mga idol. Andito na tayo sa C five uh, extension.
Wow.
Time check, nine oh five na. Halos kinuha lang natin ang half hour. Simula doon sa kinainan natin ng lugaw. Let's go! May karera ata oh. Ah, okay. Let's go.
A few minutes later.
Yun mga idol, oh, yan. Naabutan tayo nila Boss Jun dito sa ano, C five Tambayan.
Wow.
Time check, uh, ten fifty na. Maya maya uwi na rin tayo. O, andito sila. Uh, hindi kami nagkasabay-sabay umuwi kasi may sasakyan silang dala. Ayan oh. Ayun yung Conquest doon. Okay, let's go. Maya maya uwi na rin tayo. Let's G. Please like and subscribe my YouTube channel, M R A Bron T V. Let's go.